Sa tingin mo yung batang yun, eh, magiging atleta talaga, na magiging matagal dun sa sport, merong potential kunyari.
Mm.
So, importanteng-importante yun, yung tamang values. Kasi pag tagal nila, pagtanda nila diyan, oo, skilled ka, pero wala yung tamang mindset, tamang values, dun naman pumapasok yung sponsors, eh.
Oo, tama.
Actually, dun yung yung mga ibang sponsors marurunong na din talaga.
Mm.
Hindi lang panay skills.
Tama.
Kahit hindi ka nagpo-podium, but nakikita nila complete package ka. Parang artista lang din 'yan.
Mm.
Dapat medyo complete par hindi ka lang pang pang-action, hindi ka lang pang comedy, 'di ba?
Mm.
Multi-role ka lalo na sa panahon ngayon. So yun, tamang values na number one 'yan siguro na dapat, ah, matutunan na maliit pa lang, mga bata pa lang. So yun, parents, coaches, yung community leaders or sino yung mga tropa nila, yun yun, yung dapat nilang ano, i ituro dun sa mga kabataan.
Hmm. Tama. Kumbaga before yung skill, ano muna talaga, values muna, eh, 'no?
Oo, values.
Tama, maganda rin sinabi ni coach, eh, tungkol sa mga sponsor. Kasi yung mga sponsor nga ngayon ano, eh, minsan wala silang pake kung nananalo ka o hindi, eh. Mas gusto nila yung malakas maka-influence tapos oo, ang gusto nila good influence.
Oo. Influence, oo. Tama, tama.
Oo, dala-dala yung brand. Tama, maganda.